Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Sa NBA nga ay madalas natin makita ang mga player na kahit may oras pa naman, mapa 2 or 3 seconds man yan, kapag nasa half court pa sila ay hindi na nila hinahagis ang bola pagkus inuubos na lamang nila ang oras. At isa lang nga ang totoong dahilan dito, at yan ay ayaw nilang bumagsak ang kanilang mga shooting percentages. Well, gaano nga ba ito kahalaga? Sa iba ay talagang mahalaga ito dahil ang iba ay parte nga ito ng kanilang kontrata, contract clause nga na tinatawag. Halimbawa, may iba na nasa kontrata nila na kapag na-maintain nila ang 40% shooting sa field sa 3 points ay may 1 million pa silang bonus. Kaya naman ang iba ay hindi talaga hahagis ng low percentage shot upang mapanatili na mataas ang kanilang shooting percentage. At napansin nga ito ng NBA. Kaya naman ngayon ay gumawa sila ng bagong rule na ang mga last second shot sa dulo ng quarters kapag sumablay ay hindi na ito ika-count sa field goal attempt ng mga players bagkus sa team lamang. So kung next season nga ay may makita kayo na stats na ang total shot attempts ng lahat ng players ay 90 at ang nakalagay sa overall shot attempt ng team ay 91 o 92, tama pa din nga yan. Ibig sabihin lang nga niyan ay may dalawang half-court shot na hindi pumasok sa dulo ng quarter. So kudos nga sa mga tulad nila Steph Curry, Payton Pritchard, Damian Lillard at iba pa na pumupukol pa din sa malayo sa mga dulo ng quarter kahit na low percentage shot na ito at posibleng makabagsak lang ng kanilang overall stats. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Josh Giddey naman ay pumirma na nga sa Chicago Bulls kahapon ng 4 years 100 million na kontrata. Unang ang request niya ay 30 million per year at nilatagan siya ng Bulls ng 4 years 80 million contract. Obviously, tinanggihan yan ni Josh Giddey dahil pumapatak lang nga yan ng 20 million per year. Inangat yan ng Bulls sa 4 years 88 million. Muling tinanggihan yan ni Josh Giddey dahil kung si PJ Washington nga na manggagaling sa bench ng Mavs ngayong season ay nakatanggap ng 4 years 90 million, mukhang deserve naman yata ni Josh Giddey ng mas mataas na kontrata dyan. At ngayon ay nagkasundo na sila sa 4 years 100 million contract o 25 million per year. At kung tutusin ay nakatipid na nga dito ang Chicago Bulls dahil 22 years old pa lamang si Josh Giddey. May all-star potential at siya nga ang best player ng kanilang team. Saan ka nga nakakita sa panahon ngayon sa NBA na ang best player ng team ay sumasahod lang ng 25 million per year? Kaya naman panalo na nga sa deal na itong Chicago Bulls, lalo na kung maaabot ng Australian guard ang kanyang all-star potential na mukhang maaabot naman niya. Matapos ang all-star break last season ay nag-average na nga siya ng 21.2 points, 10.7 rebounds, 9.3 assists, and 1.5 steals per game on 50% shooting sa field, 46% shooting sa 3-point line at 81% naman sa free throws. Kahit nga 40 million per year ay talagang maiintindihan mo ang demand ni Josh Giddey kung ganito ang kanyang stats. Sadyang mali lang ng timing niya ng pagpasok sa market kaya naman mababa ang kanyang nakuhang sahod para sa stats na pinapakita niya. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?